Ngunit mas napukaw ng babaeng nakasandal sa kanya ang aking pansin. Nakayuko ito at nakasubsob sa kanyang dibdib. Hindi ko masyadong maaninag ang mukha ng babae dahil nakatalukbong ito ng malaking tuwalya na sumasakop sa kanyang mukha. Dahil hindi naman natatakpan ng tuwalya ang likurang bahagi ng kanyang ulo. Makikita ang may kahabaan niyang buhok na kasing haba lang din ng sakin. Siniyasat kong mabuti ang babaeng tila antok na antok at hindi, hindi man lang gumagalaw. Nakakbay pala rito ang lalaki na kulang na lang ay yakapin na, na ito. Naka-skinny jeans na maong ito at napapatungan ng jacket na itim ang katawan. Ngunit ang nakapagtataka lang, walang itong
Pati sa Riz pa. Tanong nga si Riz, baka naalala niya.
Ngunit ang nakapagtataka lang, wala itong anumang sapin sa paa. Marungis ang mga paa nito at naninilaw na medyo nangingitim ang mga kuko. Di sinasadyang napaharap sa gawi ko ang lalaki, ngunit hindi naman napatingin sa akin. Oh my God! Hindi ako maaaring magkamali. He's Uncle Rolly, Nana's brother. Biglang lumakas ang kabog ng dibdib ko. Hindi ko na rin maiwasang iangat ang yakap kong bag upang maikubli ang aking mukha.
Ano, na-crush mo na?
Is this real? Sino ang kasamang iyon ni Uncle Rolly? Di babae siya? Bigla akong nakaramdam ng paninikip ng dibdib. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko.
Oh,
Para akong binuhusan ng napakalamig na tubig na punong-puno ng yelo. Hindi ko matanggap ang ngayon na sasaksihan ng dalawang mata ko. Manloloko, wala ka palang kwenta. Yeah, I know I'm only eighteen years old at mahigit sampung taon ang tanda sa akin ni Rolly. Pero para sa akin, hindi hadlang ang more than ten year gap naming dalawa. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang feelings ko kay Rolly dahil noon ay bihira ko lang naman siyang makita. Basta ko na lang talaga naramdaman na gusto ko na siya. fifteen years old ako noong una kong nakit- makita si Rolly. Hindi, hindi ko nga alam na step-brother siya ni Nana dahil never naman siyang nabanggit sa bahay namin.
Ang akala ko ay wala nang ibang kamag-anak si Nana. Iyon pala ay meron pa, stepbrother nga lang. At kung, at kung ang pagbabasehan ay ang pag-uusap at pagkikita nila ni Nana, ang masasabi ko ay hindi sila close na dalawa. Kaya rin siguro hindi nagagawi sa amin si Rolly. Ang sabi ni Nana noon ay mas gusto raw ni Rolly na tumira sa probinsya nila. Kaya bumalik ito roon after mag-top sa course na engineering sa U P. Matalino naman si Rolly, iyon nga lang ay hindi talaga niya gusto ang mag-aral o magstay sa Manila. At kahit nasa Manila na siya ulit, bihira, bihira pa rin siyang magpunta sa amin para bisitahin si Nana. Pansin ko ay naiwas siya sa mga tao, kaya I am happy na ever since ay hindi ko naramdaman na umiwas siya sa akin. He's almost perfect. Matangos ang kanyang ilong, malalantik ang mga pilik mata, at natural na mapula ang manipis niyang mga labi. Maganda rin ang kanyang pangangatawan. Artistahin siya sa totoong buhay, totoo lang. At hindi siya gaya ng mga lalaki kong classmate at schoolmates na mga papansin, madaldal at O A magpapogi. Dahil si Rolly ay simple lang, tahimik, misteryoso pero malakas ang dating. Responsible din siya at good businessman. Apat na nga ang branches ng itinayo niyang hardware. May ilang kamag-anak ako sa father side na nagsasabing may sakit daw sa pag-iisip si Rolly pero hindi ako naniniwala sa kanila. Alam ko at naniniwala akong nasa normal na kondisyon siya at nakakapag-isip ng tama. Siguro na may misinterpret lang siya ng mga tao dahil hindi talaga siya palakibo at hindi mahilig umali, humalubilo. Makailang beses na nagkikita kami, napapansin ko na madalas siyang tumitig sa akin. May mga times pa na talagang hinahabol niya ako ng tingin. Palagi ko na siyang inaabangan dumating sa bahay namin. Doon na nagsimula ang puso ko na umasa sa kanya at nakakagulat na bigla-bigla ay dumalas na nga ang pagpunta niya. Wala akong kamalay-malay na nagustuhan ko na siya. Kaya nung pinakiusapan ko siya ni, pinakiusapan siya ni Nana na maging driver ko sa school, pasamantala ay talagang natuwa ako. Kahit hindi kami gaano nag-uusap ay parang may sariling language ang mga feelings namin.
One day, I was surprised nang magtapat siya sa akin na gusto raw niya akong maging girlfriend. Hanggang ngayon, tanda-tanda ko pa rin ang bawat detalye kung paano siya nagtapat sa akin at kapag naalala ko ang lahat ng iyon, kinikilig pa rin ako. Niyakap niya ako ng napakahigpit at saka ibinulong sa akin ang mga salitang I love you, Ara. Hanggang ngayon ay sekreto pa rin sa lahat kung ano kami sa isa't isa, lalo na kina Daddy at Nana. Kaya naman halos maghimagsik ang kalooban ko habang nakatanaw ako ngayon sa kanya at sa babaeng kasama niya. Sino ba kasi itong napakadungis na babae kung titignan ay tila ayaw na niyang pakawalan? Alam kong halos kaeda-, kaedaran ko lang ang babaeng kasama niya. Kung pisikal na katangian ang pagbabatayan, subalit hindi hamak naman na mas maganda ang forma ko at lamang ako ng sampung paligo kumpara sa kanya. Saka bakit nagko-commute si Rolly? Nasaan ang kotse niya? Sir, okay lang po ba yung, yung kasama mo? Hindi na ito nakatiis at nagtanong na kay Uncle Rolly. Bahagya namang lumaylay mula sa pagkakatabing ng, pagkakatabing ng jacket nito ang kamay ng babaeng tila tulog na tulog at wala pa rin malay. Oo nga, iba nga ang kulay ng balat nito. Tanggalin mo kaya yung tuwalya sa ulo niya nang makahinga yan? Suhestyon ng babae. Ininto ng driver ang jeep at nilingon sila. Baka kailangan mo nang dalhin yan sa ospital, iba na ang kulay niyang kasama mo. Lumingon pa ito sa kanyang kaliwa at saka tumuro sa direksyong iyon. Dito sa pagtawid, iho, sa sasakyan ng tricycle, sumakay lang kayo dyan at dadalhin na kayo sa ospital sa looban. Linipat ng tingin ni Rolly ang itinurong direksyon ng driver at kalaunay nagdesisyon na rin itong bumaba. Inakay niyang paakbay sa kanya ang babae na tila hindi pa rin nagigising at wala pa rin malay. Kinarga niya ito pababa. Kapwa napapailing ang driver ng jeep at ang may edad ng babae habang nakatanaw sa kanilang dalawa. Habang ako ay nagsisikip na ang dibdib sa nakikita. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa ng akmang aandar ng jeep ay mabilis akong sumibad pababa. Sa tingin ko naman ay hindi ako napansin ng driver dahil abala siyang nakikipagkwentuhan sa pasaherong kalap- kalapit niya. Buti na lang hindi ako napansin ng driver, hindi pa kasi ako bayad.
Lumingalinga ako upang hanapin si Rolly. Nilakasan ko na ang loob ko. Iba ang sakit na aking nararamdaman. Matinding selos. Kailangan kong alamin kung ano ang kanyang relasyon sa babaeng kasama niya. Nakita kong pumasok sila sa isang tapsihan. Katulad ng eksena kanina sa jeep, nakaakbay pa rin sa kanya yung babae at yapos naman ng kanyang braso ang baywang nito. Halos buhat niya rin niya to at kulang na lang ay tuluyang bangkuhin dahil para siyang may akay-akay na lasing na nakatulog. Kahit ang mga paang babae ay hindi na nito maihakbang at lupaypay na rin ang ulo sa tila sobrang kalasingan. Patakbo akong tumawid upang sundan sila. Sa tapat ng tapsihan ay may terminal ng tricycle. Ito marahil yung tinutukoy ng jeepney driver na sasakyan papuntang ospital. Ngunit, taliwas sa inaasahan ko, hindi ko nakita ron si Rolly. Habang karga ang babae ay doon siya pumunta sa isang tapsihan. Tapsihan kung saan madalas kaming kumain noon. Lalong kumulo ang dugo ko sa isiping may dinadala na siyang ibang babae sa lugar kung saan kami madalas nagpupunta. Dahil dito, di ko napigilan ang sarili ko na isiping baliwala na ako sa kanya, na marahil ay mas malalim na ang relasyon niya sa babaeng yun kumpara sa kung ano ang namamagitan sa amin. Hinagilap ng paningin ko kung saan pumuesto ang dalawa. Masyadong malawak ang tapsihan na ito, kaya medyo nahirapan akong tuntunin ang kinaroroonan nila. Hindi nagtagal ay natuntun ko rin ang pwesto nila. Palihim akong umupo sa likuran nila. Kung gaano ako porsigu, porsigu, kung gaano ako kapursigidong alamin kanina ang kung ano mang namamagitan sa kanila, ganoon na lang ang panghihina ng loob ko nang magkaroon na ako ng pagkakataong lapitan sila. Sa ngayon ay maghihintay na lang muna ako ng tamang pagkakataon para alamin ang totoo. To be continued.